After nga mag-end ang month na ito, ay kinuha ko na yung Starlight skin ni Miya. Napatagal nga yung aking pagbili sa skin na ito, pero worth it naman kasi medyo kahawig niya isa sa mga favorite kong character sa game ng Genshin Impact na si Mavuika, kaya pinag-ipunan ko ito agad nung nakita ko ito. At after ko ito mabili, ay ging-test ko agad itong skin na ito sa rank game at buti na lang din ay isa din akong M M user. Early pa lang nga ay nasa disadvantage na ako since may kasamang tank yung M M nila, kaya hindi ko ma-pressure yung Bruno. Dito guys ay napa-right timing yung pagdalaw sa akin kasi nandito rin yung core ng kalaban at napitas namin yung core nila at malaking advantage na ito para sa amin sa Earl. Naging greedy bigla yung tank nila dito at buti na lang nandito yung Julian at na-pick off niya yung roam nila. Habang wala nga yung tank nila, ay nagkaharap-harapan nga kami ni Bruno dito. Confident nga ako dito na mapitas si Bruno since pa-cooldown na din ang aking Inspire at mapapalakas na ito ang aking lifesteal. Kaso napa-aegis yung Bruno kaya napaback na lang ako. Babalikan ko pa sana kaso nandyan na yung Lolita. Ginataunt ko nga yung kalaban dito para sugudin ako since nandyan naman yung mga kakampi ko.
There's no blame in this game of pain. We just wanna feel okay, feel the hurt, erase. A new star shines in a moonless night, a new scar finds somewhere dark to hide, but that won't be you. It's not your time, you gotta
Try ko nga ulit pitasin dito si Bruno kaso ang bilis tumakbo.
same, so get through, you can do this, choose to stay, okay? Don't take your life for granted, this whole universe dead, but you want this
Hirap na hirap nga kami habulin si Bruno dito, paano ba naman ang bilis tumakbo?
planet, and this world needs you, and I need you too, so please push through, do what you need to do. I'll always be right here through the day and night, whether it's physical or not, no, I'm by your side.
At ako pa nga ang nabigyan dito. Ang ganda nga ng pagpwesto ng tank namin dito kaya nabigyan na namin si Bruno.
I wish you
Sobrang greedy talaga ng core nila kaya napapauwi lagi ng maaga.
a better view. Can you
Sayang nga yung effort dito ni Tigreal guys. Ang naultihan niya lang is ung Lolita tapos nadamay pa ako sa kanya. Dito after ko mabuhay ay bumawi si Tigreal at nasetan niya yung mga kalaban. After nga namin makuha yung Lord ay susurpresahin ko sana dito yung Bruno kaso naka-Aegis kaya ako pa yung nabigyan dito. Na-pick off namin dito yung M M nila at core.
And after sana na ito ay ipupush ko na sana yung mid kaso mga walang mga mata yung mga teammates ko at di nila pinapansin yung Chang'e na nasa taas, kaya ako na lang nagpunta at pinabayaan ko na lang sila. Muntik na talaga kami dun matalo, buti na lang, at nag-uwi pa ako. Dito nga ay confident ako na kaya namin yung Freya dito since dalawa naman kami ni Sun.
Yeah, I'm all alone.
At para na din ma-push itong lane na ito, dito nga ulit ay nagbubulagan na naman yung mga kakampi ko at di pinapansin yung Chang'e sa baba. Kaya ako na lang yung umuwi kesa yung star ko ay mahila pa sa ibaba.
To move on, I have hope, I'm open to a new place. A new
At inisa-isa na rin nila yung mga kalaban sa mid at natapos namin ang laban na ito na kami yung nagwagi.
Yeah, I'm better off alone. And I wake up to a new day.
Kaya payo ko sa inyo lagi guys ay laging nyong tingnan yung mapa para kayo rin ay mapa.
Victory!
Thank you guys for watching. Leave a like and follow nyo po yung ating page.
I know it's never really ever quite perfect.